At yun na nga mga kaibigan, spoiler muna tayo mga kaibigan. Sino nga ba ang makapagliligtas kay Dr. Annalyn Tanyag sa seryeng Abot Kamay na Pangarap? Okay, so nung nakaraang episode mga kaibigan ay napanood natin si Chef na hinahanap yung kanyang anak. Namimiss na niya yung kanyang anak. Ibig sabihin, he realized the effort, he realized that mahal pala niya ang kanyang anak, no? Na naging bading dahil nga, so hindi niya matanggap, yun ang dahilan, hindi niya matanggap ang naging pagkatao ng kanyang anak, kaya siya galit na galit sa kanyang anak. So hinahanap niya yung anak niya at kumbaga nagsisisi na siya, no? He realized na mahal pala niya yung anak niya at hindi niya kayang mawala ito sa kanya. So unfortunately, yung anak ni Chef ay nandoon sa loob ng Apex Hospital. So, hinahanap niya. So, andun din si Giselle o si Dina Bonnevie. Dina Bonnevie. At ang bomber na si Archie Alemania. So, nakita nyo bang lumabas si Archie Alemania sa hospital? Hindi. Nakita nyo bang lumabas sa hospital yung anak ni Chef? Hindi. Nandoon sila sa loob kasama si Giselle at si Dr. Annalyn. So, ang magliligtas sa kanya ay ang bomber. No? Si Archie Alemania lamang din po. Una, dahil si Alemania naman po ang nakakaalam o ang bomber mismo ang nakakaalam kung saan niya itinanim o inilagay ang bomba. So, pagtalikod ni Giselle ay darating si Archie Alemania upang kumbaga susubukang pigilan ang pagsabog ng bomba. Pero dahil huli na ang lahat, ay siya ang mamamatay. Subalit maililigtas niya muna si Doc Annalyn. Okay? Kasi kung titignan ninyong maigi ang kwento mga kaibigan, ano yung role? Ano yung purpose ni Archie Alemania sa serye? Wala na, di ba? Yung karakter kasi ni Archie Alemania o ng bomber ay pinoportray lamang niya doon yung typical na kalagayan ng mga mahihirap, no? Kapag naha-hospital o napupunta sa emergency, ganyan. So typical yun na nangyayari kapag walang pambayad, hindi inaasikaso. And during sa stay niya doon sa serye, na ipakita niya yun ng maayos, nasabi na niya yung dahilan kung bakit niya pinasabog yung isang hospital. Na nakwento na rin niya kay Annalyn yung dahilan kung bakit niya nagawa yun, di ba? Namatayan siya ng kanyang asawa at anak dahil na rin sa hindi pagtanggap sa kanya ng hospital. At dahil wala na ang kanyang pamilya, wala na rin yung kanyang role. Kumbaga ang purpose lang noon ay pinakita lang niya yung realidad na kapag mahirap ka, Kawawa ka. Kapag mahirap ka, hindi mo kaya o hindi ka magiging priority ng mga pagamutan. 'Di ba? So yun po, ang pinakang role lang doon ay ipakita yung realidad na nangyayari sa kasalukuyan. So, ang mamamatay ay si Archie.